Mga koys, long waiting is over, muli nating balikan ang bida nating si Iron sa pagharap niya sa Peking Blood Demon. Isang matanda ang sumigaw ng may galit, paano ka nang ahas na insultuhan ang Blood Demon? Pagkatapos ay tiniyak ng Peking Lord sa kanya na hindi na niya kailangang makialam dahil kaya nilang hawakan si Iron. Sumang-ayon ang iba pang matatanda, tumayo, at nagdeklara na walang sinuman ang dapat na hamanin ang Blood Demon nang hindi muna dumadaan sa kanila. Tumango ang Peking Lord bilang pagsang-ayon. Lumapit ang mga matatanda para harapin si Iron. Agad na gumalaw si Nayana, Dobek, at Hall para protektahan si Iron, kumalat ng depensibo. Hindi makapaniwala si Hall na nagkakasundo ang mga matatanda. Akala niya na ang unang matanda ay walang balak na sumama sa kanila. Isang martial artist siya hanggang sa kanyang kaluluwa. Lagi niyang kinamumuhian ang mga group attack at panlilinlang. Isang maliit na ginhawa iyon, pero napakalaki pa rin ng power gap. Alam ni Hall na ang pinakamagandang strategy ay ang talunin ang mga matatanda isa-isa, at nagtataka siya kung bakit kusang loob na pumasok si Iron sa ganitong sitwasyon. Napansin ni Iron na nanginginig sa takot si Yuna sa tabi niya, hawak ang kanyang espada. Huwag kang matakot, sabi niya, na nagpalito kay Yuna. Tiniyak niya sa kanya na hindi siya mamamatay at hiniling na tumigil na sa pag-aalala. Sinasabi mo bang hindi ka mamamatay? Tanong ni Yuna. Sumagot si Iron, hindi naman ako immortal, pero hindi ako matatalo sa mga ito. Idinagdag niya, kung mamatay ako, mapapahamak ang mundo hanggang sa makita ko ang aking mga master. Wala akong balak hayaang masira ang mundo. Nahihirapan pa ring maunawaan, nagtanong si Yuna, ano ba ang sinasabi mo? Paliwanag ni Iron, naisip ko ito ng isang daang taon. Ano ang gagawin ko pagbalik ko? Noong una, ang sagot ko ay paghihiganti, pero napagtanto kong may utang din ako sa aking mga master. Ang layunin ko ngayon ay hanapin ang lahat ng iniwan ng aking mga master sa mundo at ibalik ito. Kapag natapos na, nangako akong ilalagay ko ang buong mundo sa ilalim ng aking mga paa para matiyak na walang sinuman ang makakaagaw nito muli. Tumahimik siya saglit, naaalala ang pangako ni Muwang na bibigyan siya ng kapangyarihan. Ngumiti siya at naisip, mga con artist ang aking mga master. Gumawa sila ng isang bagay na mahalaga para sa akin na protektahan, para hindi ko sirain ang mundo dahil sa paghihiganti. Nakapagpayapaan na siya sa kanilang intensyon, kaya't nagpasya siyang sundin ang kanilang plano. Lumingon siya sa mga matatanda. Mga hanggal, tawag niya sa kanila. Halika na. Huminga ng malalim ang isang matanda at nagdura ng lason ng dugo ng multo patungo sa kanya. Nang makilala ang panganib, sumigaw si Hanel para umatras si Iron. Sumugod siya para dakpin si Iron, pero napansin ito ni Doc at hinila ang damit ni Han mula sa likuran, na itinapon siya pabalik. Ibibigay mo ba ang buhay mo? Galit na tanong niya. Pagkatapos ay lumingon si Dobek kay Iron. Napagtanto niyang masyadong malapit na ang lason. Wala siyang ibang pagpipilian kundi ang Ice Wing ang kanyang espada. Naglabas siya ng isang malaking tipak ng yelo para protektahan si Iron.
Kumalat ang lason, pero nagawa ni Dobek na protektahan ang lugar na iyon. Tumawa ang matandang lalaki na umatake, kumbinsido na ang kanyang lason ng dugo ng multo ay napakamatay na kahit na ang Blood Demon ay iiwasan ito. Sigurado na mamamatay si Iron, sumulyap siya sa Peking Lord, umaasang mag-iiwan ng malakas na impresyon at makuha ang posisyon ng kaliwang tagapagbantay. Napaupo si Hanel sa kanyang mga tuhod, na nabigo. Hindi siya makapaniwala na napakadali nilang natalo. Naisip niya kung ito na ba talaga ang katapusan. Tinansya ng kanyang lolo kung ligtas ba ang Blood Demon. Tinanong niya si Luna kung paano niya masasabi iyon. Aminado si Luna na nakamamatay ang lason kahit na para sa mga nasa breakthrough stage. Bukod pa rito, mas mababa ang mga nagawa ni Iron kumpara sa mga matatanda, at mas marami ang mga kalaban niya. Sa kabila nito, sumigaw ang kanyang mga likas na ugali na sundan si Iron, na ipinapahayag siyang tunay na Blood Demon at tagapagligtas ng Blood Cult. Sa gitna ng nakalalasong lason, nanatiling kalmado si Iron, na naglalakad pasulong, walang sugat. Iyon lang ba iyon? Tanong niya. Narinig ng mga matatanda ang kanyang boses, na nagdadala sa buong bulwagan, at nagulat sila. Pinuna niya sila. Hindi nakakagulat na naghihinayang na ang Blood Cult. Nakatigil kayo. Bulag kayo sa mundo sa labas habang nagtatago sa Blood King Fortress. Tinuro niya ang matandang lalaki na umatake sa kanya. Mga hanggal at nakatitigil. Alam niyo ba kung ano ang mga martial artist sa labas? Pinagtawanan niya ang kanilang kamangmangan, na sinasabing halos hindi sila makatulad sa isang malaking guild. Kahit na sinubukan ni Hall o ng priestess na ipaalam sa kanila ang tungkol sa mundo sa labas, tumanggi silang makinig. Galit na galit ang isang matanda. Hinimok niya ang iba na huwag makinig kay Iron at atakihin silang lahat ng sabay-sabay. Hinugot ng mga matatanda ang kanilang mga armas at dahan-daang lumapit. Sabay-sabay nilang inilunsad ang kanilang mga espesyal na pag-atake. Pero bago pa sila makasalakay, tinanong sila ni Iron, alam niyo ba kung bakit sinasamba ang Blood Demon bilang isang Diyos? Biglang nag-freeze ang mga matatanda, hindi na makagalaw. Tumingin si Iron sa kanila. Sinasamba ang Blood Demon dahil sila ang pinakamakapangyarihan sa Blood Cult. Nagpupumiglas ang mga matatanda, pero hindi sila makagalaw kahit na isang pulgada. Kinilala ni Iron na maganda makita na maayos na naipasa ang mga blood techniques sa paglipas ng mga taon. Nanunood ng may paghanga sina Hall at Yana habang ang mga matatanda ay naging parang estatwa. Lumingon si Yun kay Hall. Sino ang kailangang mailigtas? Tanong niya. Nag-utol si Hall, binanggit ang Blood Sword Brigade, ang unang matanda, at ang ika-anim na matanda. Isang kumpas lang ng kanyang daliri, pinatay niyon ang natitirang mga matanda. Sumabog ang kanilang mga ulo sa mga piraso. Nagulat ang Peking Lord nang makita ang madaling pagpatay sa mga matatanda. Lumingon si Iron sa kanya at sinabi, kung na-master mo na ang mga blood techniques, hindi ka dapat nakaligtas sa impluwensya ng Blood Demon Divine Arts. Tinanong niya ang Peking Lord kung bakit buo pa rin ang ulo nito at nang aasar na tinawag itong Peking Blood Demon, na lalong nagalit sa Peking Lord.
Tumingin si Yana sa Peking Lord at nagtanong kung tama ba ang kanyang iniisip na may halong ibang dugo ang Peking Lord. Isang komento na nagtulak sa Peking Lord sa kanyang limitasyon. Galit na sumigaw ang Peking Lord, tinipon ang kanyang dugo sa kanyang kamay at ginawang espada. Napagasp si Yana, na nakilala ito bilang Blood Demon Sword Art, pero nanatiling kalmado si Iron, na tahimik na nakatingin sa kanya. Idineklara ng Peking Lord na ito ang ikatlong anyo ng Blood Demon Sword Art. Itinaas niya ang kanyang espada at ibinaba ito, na naglabas ng isang dragon ng dugo na yumanggal at sumugod kay Iron. Nilunok ng dragon si Iron, na lubos na nagpapanik kay Yana. Nagdiwang ang Peking Lord, na nagdeklara na pupunitin niya si Iron sa mga piraso at gagawing isang putik ng dugo lang. Pero habang kinukutya siya ng Peking Lord, may liwanag na lumitaw sa loob ng bibig ng dragon. Isang simpleng kumpas lang ng kanyang kamay, binasag ni Iron ang dragon ng dugo sa mga piraso. Puro kakalokohan, sabi niya. Nagulat ang Peking Lord at nagtanong, ano ang sinasabi mo? Sumagot si Iron, sinabi kong kalokohan ang Blood Demon Sword Art. Ipinaliwanag ni Iron na hindi kailanman nag-imbento ang kanyang master ng ganoong bagay. Nag-utol ang Peking Lord, na sumigaw na kalokohan iyon. Pero patuloy na nagpaliwanag si Iron ng kalmado. Sinabi niya na hindi kailanman ipinareha ng kanyang master ang Blood Demon Divine Art sa anumang sword art. Hindi makapaniwala ang Peking Lord. Ibig mo bang sabihin na ang iyong master ang lumikha ng Blood Demon Divine Art? Tanong niya. Kalokohan. Absurdo. Sinasabing namatay ang tagapagtatag ng Blood Demon Sect na libo-libong taon na ang nakalilipas. Tinawanan ni Iron ang claim ng Peking Lord. Malamang na may isang hanggal na nag-imbento ng teknik na ito sa kalagitnaan ng panahon at ipinasa ito. Kalokohan. Lalong nagalit ang Peking Lord. Sumugod siya, iniswing ang kanyang espada, habang sumisigaw kay Iron na tumigil sa pag-imbento ng mga kwento. Bumagsak ang talim ng Peking Lord, pero sa kanyang pagkagulat, hinarang ito niyon gamit ang isang palad laki na shield ng dugo. Walang pakialam, sinabi ni Iron na wala na siyang pakialam at naglunsad ng mga karayom ng dugo sa Peking Lord. Nagulat ang Peking Lord at tumalon nang makita na tumusok sa kanyang katawan ang mga karayom. Nagsimulang umusok ang mga lugar kung saan tumama ang mga karayom. Napagtanto niyang gawa sa Blood Demon Energy ang mga karayom. Paano nangyari na may ganitong karayom? Nagtataka na bulong ng Peking Lord. Nagsimula niyang maramdaman na nauubos ang kanyang dugo at nagkakalat ang kanyang panloob na kapangyarihan. Tumangging magpatalo, naglabas ang Peking Lord ng isang daloy ng enerhiya, na sinunog ang mga karayom na nakatusok sa kanyang katawan. Nagulat si Yana na nailagan niya ang pag-atake. Sumigaw ang Peking Lord na mga ilusyon at panlilinlang lang ang kakayahan niyon at sinabing hindi pa niya naririnig ang ganoong mga techniques. Itinaas niya ang kanyang blood sword, idineklara ang kanyang sarili bilang tunay na Blood Demon.
Habang naglalabas ng napakalaking kapangyarihan ang Peking Lord, nanatiling kalmado si Iron, na nagmamasid. Inilabas ng Peking Lord ang ika-anim na anyo ng Blood Demon Sword Art, Blood Dragon Rampage. Nanunood ang lahat ng may pagkagulat habang ipinadala ng Peking Lord ang nagwawalang dragon ng dugo patungo kay Iron, na nagbabantang sunugin siya ng buhay. Nagpasya si Iron na tumugon ng may katulad na paraan. Naglabas siya ng dugo mula sa kanyang katawan at kalmadong nag-form ng isang mas maliit na dragon ng dugo. Ipinadala niya ito patungo sa Blood Dragon Rampage. Tumawa ng may pang-uuyam ang Peking Lord, na tinawag ang dragon ng dugo ni Iron na isang kaawa-awang uod at idineklara siyang kawawa. Nang buksan ng nagwawalang dragon ng dugo ang bibig nito para lamunin ang dragon ni Iron, hinayaan ng nilikha ni Iron na lamunin ito sa mas malaking dragon. Biglang sumiklab ang isang malakas na liwanag. Sumabog ang Blood Dragon Rampage, na nagkagiba sa napakaraming piraso. Napuno ang silid ng usok at alikabok, kaya't tinakpan ng lahat ang kanilang mga mata. Nang mawala ang usok, magkaharap na nakatayo sina Iron at ang Peking Lord. Pero pagkatapos, umubo ng dugo ang Peking Lord at bumagsak sa lupa, nasasaktan. Naisip ng Peking Lord nang may pagkadismaya. Nararamdaman niya ang pagbangga ng kanilang mga enerhiya at sigurado siyang nasa antas ng Extreme Demon Realm si Iron. Pero kahit na kumbinsido siyang mas mataas ang kanyang antas, natalo siya. Tinanong ni Iron ang Peking Lord kung tama ba ang kanyang pag-aakala na siya ang bunsong anak ng Blood Cult, ang batang biglang lumitaw na may Blood Demon Divine Art at naging isang nangangakong tagapagmana. Hindi siya makapaniwala na talagang itinaas ng mga tao ang isang taong napakabobo sa posisyon ng pinuno ng kulto. Idinagdag ni Iron na hindi pa nga na-master ng Peking Lord ang mga Blood Arts. Pagkatapos ay tinanong ni Iron kung konektado ba ang Peking Lord sa Celestial Sect. Nagulat ang Peking Lord sa reaksyon nito. Ngumisi si Iron. Tama ako, sabi niya. Perpekto ito dahil marami akong katanungan at kailangan kong buhay ang Peking Lord. Nanginginig sa galit ang Peking Lord dahil sa mga sinabi ni Iron. Masikip na nakakuyom ang kanyang mga kamao at sumabog ang kanyang enerhiya, na nag-crack sa lupa sa ilalim niya. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at naglabas ng mas malakas na daloy ng demonyo na kapangyarihan. Nagbago siya sa harap ng kanilang mga mata. Huwag kang magiging mapagmataas, sigaw niya kay Iron. Nagbago ang katawan ng Peking Lord, na nagsiwalat ng kanyang ultimate form. Nautol si Yana sa takot, at nagulat ang iba. Maaaring ito ba ang Blood Demon God ang bagong anyo ng Peking Lord? Tanong niya, na nanginginig ang boses. Sinabi ni Iron, imposible. Iyon ay reverse blood, isang desperadong huling pagpupumiglas. Tumawa ng malakas ang Peking Lord at sumigaw na susupukan niya si Iron at magiging Blood Demon God siya. Pero kalmado lang na sumagot si Iron, kung kaya mo, subukan mo. Lalong nagalit ang Peking Lord at sumugod kay Iron. Manahimik ka, sigaw niya. Sinubukan ng Peking Lord na dakpin ang leeg ni Iron gamit ang matutulis niyang kuko, pero hinarang siya ni Iron sa pamamagitan ng paghawak sa kanyang mga kamay gamit ang kanyang dalawang kamay.
Tinanong ni Iron ang Peking Lord kung tama ba ang kanyang pag-aakala na ang kanyang plano ay lamunin siya gamit ang mas malaking internal energy. Mahuhulaan ka, sabi niya. Sumigaw ang Peking Lord, huwag kang magiging mapagmataas, mas malakas ang aking enerhiya kaysa sa dalawang kamay na pinagsama. Inaktibo ng Peking Lord ang kanyang Blood Demon Engravings Technique, na naglalayong sumipsip ng enerhiya ni Iron. Naisip niya, sa loob ng dalawampung taon, sinamba ako bilang Blood Demon. Sinipsip ko ang dugo ng libo-libo, kung hindi man sampu-sampung libo. Kahit na napawalang bisa ni Iron ang lahat ng aking dating pag-atake, hindi niya matitiis ang enerhiya na pinalakas ng Reverse Blood. Ngumiti ang Peking Lord, kumbinsido sa kanyang tagumpay. Kalmado nang tinanong ni Iron, talaga bang naniniwala kang hindi mo matitiis ang pinalakas na enerhiya? Nagulat ang Peking Lord. Nagtataka ang Peking Lord kung paano nakapagsasalita si Iron ng ganoon kalma sa gitna ng isang napakainit na labanan ng enerhiya na nangangailangan ng buong konsentrasyon. Ipinaliwanag ni Iron na sa isang karaniwang labanan ng enerhiya, ang dami ng enerhiya ay mahalaga dahil ito ay tungkol sa pagtalo sa kalaban gamit ang napakalaking kapangyarihan. Gayunpaman, naiiba ang Blood Demon Engravings Technique dahil sumisipsip ito sa halip na sumusunog ng enerhiya. Sa ganitong mga laban, dagdag niya, ang mahalagang bagay ay hindi ang dami ng enerhiya kundi kung paano ito hinahawakan. Sinabi ni Iron sa Peking Lord na ipapakita niya ang tamang paraan. Inilabas niya ang kanyang demonyo na enerhiya. Mahigpit na hinawakan ni Iron ang mga kamay ng Peking Lord. Nagsimulang lumabas ang mga ugat at naging kitang-kita sa balat ni Yana. Nagulat ang Peking Lord nang simulan ni Iron na sipsipin ang kanyang enerhiya. Sumigaw siya sa sakit. Nanunood ng may paghanga sina Yana at Hanchel habang unti-unting naging puti ang dati ay nagniningning na pulang buhok ng Peking Lord at ang kanyang katawan ay lumiit. Sa huli, bumagsak ang Peking Lord. Nang magising siya, nakita niyang nasa isang madilim at hindi pamilyar na lugar siya. Nagtataka siyang tumingin sa paligid, pero agad niyang naramdaman ang isang malakas na presensya sa likuran niya. Lumingon siya at nakita ang isang napakalaking kapangyarihan ng Blood Demon, na hindi pa niya nakikita kailanman. Natulala at nanginginig sa takot, pinanood ng Peking Lord ang paglapit ng figure. Si Iron, nakangiti, "Nakilala mo ba ako?" Tanong ni Iron. Natatakot at umiiyak, tumango ang Peking Lord. Napakaraming naramdaman niya. Nakilala niya si Iron bilang ang dakila, ang Blood Demon God. Pagkatapos ay bumagsak siyang muli. Bumalik sa realidad, itinapon ni Iron ang mga impurities mula sa nasipsip na dugo, pinanatili lamang ang essence. Tinipon niya ang pinagandang kapangyarihan sa kanyang dantian. Ang perpektong pagkakahanay ng enerhiya ay nakumpleto ang Blood Demon Divine Art, na nagmamarka ng tuktok ng dalisay na blood cultivation. Lubos na nagulat ang kanyang mga tao. Nanginginig, naisip ni Hall ang kanilang panganib. Kailangan ng pagbabago ang stagnating at naghihinayang na blood cult. Kahit na hindi maiiwasan ang ating pagkatalo, maaaring magising ang kulto sa isang bagong panahon dahil sa ating sakripisyo, naisip niya.
Tumingin siya sa nabuwal na half-blooded demon god. Sino nga ba talaga si Iron? Ang una sa loob ng mga henerasyon na magmamana at perpektuhin ang Blood Demon Divine Art. Pero kahit na si Beck ay natalo, wala siyang nagawa sa kanyang mga huling sandali. Kinilala ni Beck ang bagong Blood Demon. Nag-atubili si Hanchel, pero sa huli ay kinausap niya si Yana. Itinama niya ang sarili sa pamamagitan ng pagtawag sa kanya ng priestess. Naunawaan mo ba ang kinalabasan? Tanong niya. Ngumiti si Yana. Ang Blood Demon ay ang pinuno ng Blood Cult. Si Iron ay isang nilalang na may kakayahang gumawa ng mga himala. Kinilala ko lang ang tunay na Blood Demon. Nag-aalala ang mga matatanda, tumingin sa itaas nang pumasok ang Blood Sword sa bulwagan. Nagtipon ang mga tao sa ibaba. Tumingin si Iron sa kanila. Naalala niya ang kanyang master, si Muwang. Kawawa, naisip niya. Lumapit ang isang matanda. Siya ang unang matanda. Hindi pa rin ba nila matatanggap ang katotohanan kahit na nakita nila ang buong laban? Nagtataka na sigaw ni Hall. Huminga ng malalim ang unang matanda at, sa pagkagulat ng lahat, sumigaw, Eternal Reign. Kay Iron bilang tanda ng pagtanggap. Natulala si Hall. Hindi niya kailanman inaasahan na magpupugay ang unang matanda kay Iron. Lumuhod ang unang matanda sa harap niya bilang paggalang, sinundan ng Bloodsword Group, at pagkatapos ay ang mga mamamayan ng Demon Sect. Lahat sila ay lumuhod para batiin at tanggapin ang kanilang bagong Panginoon. Naisip ni Iron, para silang ako. Nasunog sila sa abo, nawala ang lahat, at nangangarap ng paghihiganti. Malamang nakaligtas lang sila, na naghihintay sa pagdating ng isang bagong Blood Demon. Bilang alagad ng aking mga master, tungkulin kong sagutin ang paghihintay na iyon. Tumama ang mga luha ng dugo mula sa kanyang mga mata at nagsimulang kumalat sa mga masalimuot na pattern sa kanyang katawan. Napagasp si Hanchel, na nakilala ang pagbabagong anyo. Si Iron ang Panginoon na labis nating hinahangad. Ang Diyos ng Blood Cult. Ang Blood Demon God, kumpirma niya. Lahat sila ay nagpupugay ng malalim, ibinaba ang kanilang mga ulo sa sahig. Nakita nila ang imahe ng Blood Demon God na nagmumula sa kanya. Paulit-ulit nilang pinupuri siya. Dahan-dahan niyang kinalma ang kanyang sarili at pinigilan ang kanyang Blood Demon God power. Paalala mga koys, ito'y pawang mga manhwa at kwento lamang, maging malinaw nawa sa atin na ang mayroon pa din tayong tunay na Diyos na dapat kilalanin. Maraming salamat mga koys.